Ito po yung isa nating area oh. May mga aso pong gumagala dito oh. Dami saging. Kahinugan. Ito po yung isang area natin na ano, na malapit lang sa kubo. Gilid ng ilog. May mga naispat po tayo saging oh. Napabagsak rin po ng bagyo oh. Pero may mga naispat tayong saging, gaganda oh. Hinog, ah dami. Oh. Ah, ah. Tataba. Mm. Buti po naman napakinabangan oh. Talagang marunong ang Panginoon. Oh. May nakita pa po ako dun. Oh.
Tapang ho nung aso oh. Ay, yung pala. Hindi ho natin sure oh. Ang tapang-tapang niya oh. Meron na naman hong tuta. Yan oh, kaya pala ang super tapang. Yan ang inahin oh. Ang lupit, ang bagsik niya ah. Ang gaganda ng aso oh. Tiyo. Meron po palang anak aring aso oh. Nasurtihin ba natin sa aso? Baka po tayo sunggaban, ayun oh. Talagang baka tayo, yun po oh. Tataba ng anak oh. Yan po yung anak oh. Nakakatakot din po naman ay. Surtihin talaga tayo sa aso. Ito yung nanay oh. Kaya pala sabi ko parang susunggab. Tapang ng ina oh. Ito po yung anak niya oh. Kalalaki oh. Nakaligtas din siya sa bagyo oh. Tataba. Bali ito po ay hindi na ho natin gaanong gagalawin no. Kasi papunta naman po sa ano, naka-safety na oh. Tataba oh. Ilan to? one, two, three, four, apat po oh. Ay, talagang mandadali yung inahin. Galit na galit. Kaengkwentro na naman po tayo ng aso oh. Tapang po nung inahin oh. Pero napakagaganda ng anak oh.
Kaya po pala super tapang nung inahin. May anak. Hindi ko ho naman napansin. May napansin ako dito, saging pa. Yun, bali, hindi po natin ano, sure kung bakit laging napakalapit natin sa mga tuta, aso, uho. Kumbaga hindi ko ho naman sinasadya na ano, na hanapin siya. Sabi ko ba't parang nagagalit yung inahin? Pala may anak siya. Oh. Ayan, oh. Ito, oh. Ayan, oh. Hindi ho natin sure kung ano yan eh. Siguro po yan, dyan yan sa kapitbahay. Ibigyan natin siya ng ano. Aso na naman eh. Ang dami, pag-aampunin natin lahat. Ano po? Hahayaan ko na lang ho. Gawa ng siguro ho naman, ka, andyan sila, kain lang mabuhay. Napakarami po eh. Maganda nito. Napakalalaki. Hayaan lang natin itong saging na hinog dito. Naka-enkwentro na naman po ng aso. Hmm. Bibigyan ho natin are. Hmm. Tiyo. Nung bumagyo pala siguro siya ay ano? Andito, tiyo. Hmm. Tiyo. Hmm. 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 Kakainin yung saging oh. Wala, kain. Hmm. Oh, hmm. Psst. Bigyan lang po natin ng pagkain. Mm, mm. Psst. Parang hindi naman kumakain ng saging.
Yan, ang gaganda po ng tuta. Mm. Chu. Mm. Yan po yung mga tuta, oh. Gaganda, oh. Lalaki. Mm. Ah, gaganda na rin. Mm. Pahawak sa chuchu, pahawak. Mm. Lalaki. Pahawak sa chuchu, pahawak. Mm. Mm. Ano, papaampon din kayo, ha? Mm. Pagkalapit po sa aso natin ay eh. Mm. Talagang tayo yung laging ano ay. Mm. Mm. Ito po na may okay at may inahin. Mm. Mm. Maganda na rin, puti, oh. Mm, dali chuchu. Ayan, ang gaganda. Mm. Patingin sa ating inahin. Imagine po ano, nung bumagyo ano, nakasurvive din sila eh. Tuta pa yan, siguro. Napaka mas bata pa nila. Ilalayo ko na ho aret, hindi kinain ng aso. Baka ho ba lang kami. Hmm. Pagkaganda ng kulay oh. Apat. Mm. Nagta nakubar sila dun eh. Mm. Mm. Ah, ang gagara oh. Yan, lalaki pati. Mm. Kulay tagpi po yung inahin. Mm. Chew. Tapang-tapang ng inahin eh. Ganyan po magprotekta yung mga nanay. Oh.
Mm. Hindi ko rin ho alam kung anong gagawin ko eh. Hayaan ko na lang ho siguro. Masusurvive po naman sila. Nung umulan nga ho, oh, ganito ka na sila oh. Mm. Kakatuwa lang po. Para po bang may nararamdaman ako sa aso talaga, uho. Katulad ho dun sa ibang area natin, laging si sa atin umaano yung aso. Nagpapakita, tapos ganyan. Ako po naman naiilang din na ga. Mm. Siguro maitulong ko lang po sa kanila yung ayudahan sila ng pagkain dito pag uh, maaabot ko pa po sila dito. Mm. Ayan oh. Ingat kayo Chuchu ha. Kung saan man kayo dalhin ng inyong, inyong inahin, siguro naman mas magiging safe kayo at makakasurvive kayo. Mm. Ayan po. Ayan, cute. <laughs> Oh, tulog na tulog sila. Mas lalaki pa. Ayan, inahin na yun. Chu. Oh. Oh. Hmm. Hmm. Sabi ko, ba't sumusunggab ba rin aso? Hindi naman ako nag-ano. Pala po may anak. Hmm, paalam. Hindi naman natin aanuhin yan. Paalam sa iyo ha.